Ayan, tayo po binisita ng technician. From ano nga kayo, kuya?
Corteva AgriScience po, Dan Jobert Diapera, naka-area ng Calabarzon.
Yan.
Yan.
Anong pangalan mo? John Jobert Diapera.
Dan Jobert Diapera.
Ayan.
Yan.
Ang mga dala po na galing kay Corteva Science ano?
Yan. Corteva AgriScience.
Ah, Corteva AgriScience. Gi, anong mga pwede nating i-recommenda sa atin?
Yan. Meron po tayong dalawang klase ng fungicide.
Patingin daw, alin ba ang...
Yan. Meron po tayong Acanto.
Anong pangalan nito? Ba't parang walang label?
Andiyan po, Acanto. Yan.
Ang napakaliit ay, akanto, ano?
Tapos ito naman po yung isa.
Fungicide. Anong pwedeng ano nito, birahin?
Sa mga rice blast po yan. Yan.
Sige. Rice blast.
Opo.
Tapos ito.
Ito naman yung mga bacterial leaf blight.
Bacterial leaf blight. Pwede siya sa gulay.
Opo. Pwede rin po siya sa gulay.
Anong gulay? Ano bang inaano nito?
Registered po siya sa mangga, kakao. Ay, ito po.
Ay, oo, sige.
Marami po siyang registration.
I-check na lang natin.
Yan. At ito naman po yung ating pinakamagaling sa lahat ng klase ng uhod. Exalt.
Magkano ang halagang ganito sa Exalt na ito?
Murang-mura lang po. Nasa 2,000 lang po ang isang boteng ganyan.
Yun ang ano niya. 2,000. Ay, ang alam mo, ang ginagamit ko na dito ay yung kay, hindi ko naman kaya inaano ha.
Opo.
Ang ginagamit ko ay si Prevathon.
Yes.
Si, ano pa nga bang pangalan ng isa? Benevia.
Binibia.
Padan. Yan. Ano kapantay siya nito? Kapantay.
Hindi po siya kapantay.
Anong, ibig sabihin yung papatayin.
Oh, halos para siya ng insect na pinapatay.
Yan. Ibig sabihin yung ka-level niya. Pero sa ingredients ito, doon lang sila magkakatalo.
Pero oh, yun, doon lang magkakatalo.
Yo, napunta marunong na, no? Parang pwede na maging vlogger.
Pwede na, pwede na. <laughs>
Oo nga.
<laughs> Magpipild kami.
Ang kaibahan nito sa ano, ibang
Yan, Tiyo, ito daw pala mga pwede, oh.
Alin?
Ay, naya, ito mo. Ay, aring sa palay nga, pwede.
pwede na ito sa palay. Bagay ang pag yung mga ang tawag ay nag-uuban, yung
Ay, ano ang papatay na yan sa palay?
Ay, stem borer.
pong may stem borer, yan.
Oo, yun na nga yun.
Ito.
Ibig sabihin ay paano siya i-apply? Anong age ng palay niya?
Kalimitan ay before magbulaklak kasi bawal nang uliin yan kapag nagbubulaklak na. Yun yung
Oh, tama.
Tama, tama nga yung kay Chong nasabi, huwag daw kauliin
Ay, sumaga.
oo.
pagbuntis na.
Oo nga, ikapat ni Joel, agriculture ah.
Kasi yun ay nawawala yung ano, nandun yung time ng pollination.
Oo.
Nasapaw ay marami uban.
Nasapaw. Kaya
Pag na ang ugat ay nalagot.
pansin niyo po bagay
Siya nga.
Ba't to, sabi ko sa iyo.
nagsasapaw ng ano, ng mahangin. Marami yung ano, oo.
Nalabas yung parang uban.
Tsaka maraming walang laman kapag inabot ng ano, oh, nagtutulyapis.
Siya nga. Tulyapis, ano? Tulyapis.
Yun.
Huwag na rin ugay kahit may damo pag yung nagsasapaw na gano'n eh.
Yun daw po pala, Tiyo.
Ay, pinauuli mo pa, ay, dami na.
Aba, pag madamoy talaga uuliin mo na, bahala na si Batman.
Ay, gano'n na, ay, oh.
<laughs>
Yung gantong edad po, hindi na dapat ito pinapasok ng ano, ng spray.
Oo, nga mo nga ito eh.
Na-spray.
Oo.
Ay, paano pag andyan na yung atang niya?
Ay, matangyaw ito eh.
Ang atangya po ay prevention dapat.
Ah, nalipas.
Hindi, bago siya magbuntis, mag-spray ka na agad na pang atangya.
Para huwag
Ay, pero iba kami paniniwala. Pag may nakita ng atangay saka pala nag-a-apply ay.
Ay kami ako'y gano'n din.
Oh. Kaya po, ang hirap na kapulain ng iba.
Oo. Oo, siya nga. Pwede na.
Nalipad na ay.
Oo.
<laughs> Ay siya
<laughs>
Ay, bomba ka dito, lipat na doon sa kabila.
nga. Oo.
Yan, ang gusto ko tiyo.
Dapat pala itlog sa itlog siya kakanain.
Oo.
Ah, mukha yari ni tiyo.
Bago pa lang siya tamaan, mabomba na.
Ay, pag uli. Ay ako'y nagkunay na rin ang sapaw.
Oo. Di ba po lagi ang sinasabi, prevention is better than cure.
Aking ginagam ay ari nga spray na ay.
Oo. Eh, ang prevention
Yan.
Nakasulat yun dito kung ilang days yung
May baka magkamalit na lalo hindi mag-ani. <laughs>
interval pala, interval.
interval.
Ilan days yung interval?
Oo, yon.
Hindi pala prevention, interval pala tiyo.
Kalimitan bagay.
Yung aking tinatanong ka, hindi madali ay.
Oo, iba yon.
Yung interval, oh, ilan?
Interval ng application.
Oo, ilan? Eh, yung putang gala, hindi natin madadali.
Yon. <laughs> Kaya pala,
Prevention ay talaga spray lang yun ay.
Oo nga.
oo.
Gagawin mo lang. Ibig sabihin interval, oh, interval.
Sa bago. Yung interval, kalimitan, 10 to 14 days.
Kaya ako yung nakadalawa.
Yun ang ibig ko sabihin, hindi ko talaga mahuli ay.
Pag magaganda ang product, 10 to 14 days.
Ayan.
Dalawa spray yan.
Ay sa, itatanong ko sa iyo, halimbawa ay yung sa pechay, mustasa,
Pwede po. Alin?
Yan, naman.
before harvest, ilang days yung inire-recommend, oh, i-recommenda mo yung bago pagka-apply.
Bago anihin. Yung, ang tawag doon ay ano eh, yung residual.
Paano tayo mag-a-apply nun?
Halimbawa ay mag-i-spray ka ngayon, tapos kinabukasan pala ay haharvestin na.
Oo.
Yung ganun ba ang inika mo?
Hindi naman, hindi. Kumbaga yung sa inyo, yung pinaka-recommend ninyo, kumbaga yung pinakamalayo para adjust tayo. Kumbaga ay 10 days before harvest.
Ayun, yung mga ganun.
Oo.
Kasi ang kalimitan sa amin, mapapansin yung product namin na insecticide, green label.
Oo.
Kumbaga ay hindi siya harmful. Di ba meron tayong klase ng insecticide na green, merong blue, merong dilaw, may pula, at saka yung black.
Yan ang maganda. Oo, mukha na nga. Oo. Oo.
Ay ako hindi naghahalaman na pamangkin.
Pag green, safe pa siya.
Aking palay.
Ayan, oh, maganda.
Oo.
Oo, tama, tama. Yan ang gagamitin natin.
Oo, safe. Ang kasunod niya, ito si blue.
Blue.
Ayan, takal. Tanong mo rin.
Yung kulay dilaw, meron pong label yan.
Meron naman label, meron po sa label.
Amilo Limil.
Yung kulay dilaw, medyo harmful na siya.
Ay, pagkatulad ko malabo na mata, hindi ko rin
Tapos, makati siya sa katawan ng tao.
Oo.
mababasa.
Yun, kalimitan yun ay 7 to 10 days bago mawala ang ano.
Ngayon.
Before harvest.
<coughs>
Di ibig sabihin, kung nagamit natin yun, edi adjust pa kami kung magka 13 days.
Oo, bago i-harvest.
Oh, yan. Kami na mag-a-adjust, hindi pwedeng.
Pero meron ngayon technology kami na ginawa na halos wala siyang residual na naiiwan.
Ayan, oh.
Kukunin ko.
Oo.
Ano kasi siya? Naturalite.
Yan.
Tiyo, ikay ngay din compress, compress. Yan.
Yan, para tayo kita sa ano.
<laughs> Oh, mag-iirguhan.
Yan.
Ay, yari ka. Promote ka ng iyong ano ah. Nung company ninyo ah, ba?
Abay, dalay.
Are, ito yung kasi ang kalimitan hinahanap ni, oo.
Success. Ay, ano ka, Tiyo? Success.
Pangalan pa lang eh, success na.
Oo. Talaga namang ganun ang gagawin ng kumpanya, yung mas nakakaakit.
Oo.
<laughs> Ikaw naman tayo ay sadness. <laughs> Ay, mahina.
Oo.
Oh.
Ang kagandahan kay Success, siya ay hindi gawa sa purong chemical.
Mm. Kumbaga parang mal-organic na rin ang dating.
Oo. Oo, kaya siya ay natural light.
Oo, natural life.
Ang kagandahan pa dito, di ba yung kalimitan tayo nabomba na ano?
Ay sa halaman yan, kay Ison yan, akin sa palay.
Mhm.
Oh, di ba sa mga dibunga, halimbawa, kagaya ng talong, pag bumomba ka nung matatapang yung makakati sa katawan, yung mga yellow label, pati yung mga pollinator, patay.
Mm. Mm. Ay, tama.
Mga bubuyog.
Hindi niya naisip.
Pag bumomba ka nung mga makakati, yung mababaho, taboy pati yung mga ano, mapapansin mo, marami mang bulaklak yung akin pero kakaunti ang natuloy na bunga.
Mm.
Kasi yung pollinator, nawawala, umaalis.
Mm. Nawawala, umaalis na rin. Parang piniste mo na rin, ano.
Oo, yun.
Yeah.
Ang kagandahan dito, dahil siya ay natural light, meron siyang kakayahan na hindi patayin yung mga beneficial insect.
Pwede.
Yung
Siya yung may ganong technology.
mga kakatulong.
Ibig sabihin marami na bang gumagamit nito o bago nyo palang pinopromote?
Matagal na sa industry yan. Nasa 10 to 15 years na.
Oo, ilang years na siya. Ah, ba't naman hindi siya lumalabas sa ano?
Ayun lang. Baka tamad yung technician dati.
Hindi. Sa technician, sa presyo. Baka naman daig nung mga presyo ng ating
Ay, hindi. Ni Prevathon, ni ano.
hindi man, ni yung anong tawag dati, traditional na ginagamit namin gamot. Sa presyo ito, magkano ang pag-aabutan nito?
Pag ikukumpara natin sa mga traditional kagaya ni Brudan, medyo mataas talaga siya kay Brudan.
Mm. Mm. Mataas ito.
Oo, ang presyo.
Sa tama lang nagkaiba.
Oo.
Ayan.
Ang presyo niya nasa around 850 hanggang 950.
Hindi rin kamahalan.
Pwede,
Oh, wholesale lang
Pag
pwede na.
yan ano.
makakatulong ay.
Hindi ako ang paniniwala ko naman sa akin, ano, kahit lahat naman ng technician ay aking inaantindi rin.
Oo.
Ang paniniwala ko, iniiba't iba ko ang lason.
Yon, tama yon.
Lahat, iniikutan ko, mura, mahal, mura, mahal.
Oo.
Basta lahat dadaanan ko.
Paano ang iyong paggamit ng insecticide? Yung iyong practice?
Sa insecticide.
O yung kahit ano, pwede kang magbanggit ng ano, ng anong ginagamit mong mga insecticide.
Di yung ano, anong tawag dun? Yan na nga, Prevathon. Nililibot ko nga, Prevathon. Pag minsan malatayon. Pag minsan ay...
Libya.
Oh, basta marami na ako. Nililibot ko nga ang mga gamot. Ay, ito mo kay Brupea nga, oh.
Nakarating ka?
No, oo, abay 3,000 eh.
<laughs> Oo.
Ang isa, wari pag di limang ganar na nabili ko tiyo, 15 mil na sa lason laang.
Oo. Sa lason kasi dapat yan ay pinakasagad mo na ay hanggang 3 spray.
Ah, naman.
Ay kung ay paano yung mga kung mahaba yung expand ng buhay niya.
Pinakasagad na yon. Hindi, halimbawa, ngayon gumamit ka ng Prevathon.
Ngayon ay halimbawa 1. Ito yung ka ilang days interval mo. Pagpalagay na 7 days.
7 days.
Pag naka-spray ka 2 hanggang 3 sunod, di 3 weeks na yon.
Hindi ko na gagamitin uli yung gamot na yun.
Oo.
Iniista ko na uli para sa ibang, yun.
Tama yun. Para hindi siya nai-immune.
Oo, yun talaga ang ginagawa ko. Kaya nga, nagkalat ang gamot namin dyan.
Ganun talaga.
Tiyan mo, meron akong Super M, Brudan. Ano pa nga ba yung bago natin? Malatayon, Padan.
Malata yun. Mm.
Iniikutan ko yun eh.
Ayun, tama naman yun.
Kada bomba. Meron pa kami Prevathon at meron pa tayo ng Binibia.
Pero pwede kang
Tiyan mo, 7.
pwede ka naman maghalo basta magkaibang target pest at saka magkaiba ng mode of action.
Ay, oo. Pero hindi rin ako naghahalo-halo at gawa ng reaksyon.
Oo, mas maganda yun.
Binubomba na lang ng isa-isa. Ano?
Tama yun.
Para pati di aksaya.
Kasi,
Oh, hindi. Yung reaction chemical ah.
tama ito, si Kocide, ano siya, copper base. Bawal siyang haluan ng kahit ano.
Yung hamok ah.
Mm.
Kaya pag minsan ang inihahalo ko, ito mo, pag minsan ay yung pinagsasama namin na yung
Kaya pala yung iba kamo.
Pwede pulyar, oo, pulyar,
Crop Giant o Pulyar,
Kuya.
tsaka
pesticide.
Mm.
insecticide.
Yun lang pinagsasama-sama namin.
Pwede ka rin maghalo ng fungicide, wag lang copper base.
Fungicide. Oh, yun ba'y ganun?
Oo.
Putang ina. Copper base ba si ano?
Pag nakalo,
Si Pelar si ba? Hindi.
ay hindi. Yan ang pwede.
Okay pala naman na eh.
Oo. Mancozeb yun.
Paano malalaman ang copper base?
Ayan, nakasulat naman. Copper hydroxide.
Ay, sige, sige.
Tandaan mo ito, ito kaalaman.
Ang kagandahan dyan ay hindi lang siya basta fungicide. Bactericide na din.
Aba, magaling ano.
Oo. Isa yan sa may
Dami nga nag-o-offer. Si ano ngay...